Conditioner. Good morning everyone. Oh, may bagong tuklas. Suka at saka conditioner, keratin. Ibababad ko po sa aking buhok. So, nakadalawang linggo na rin akong nagbabad nito na ano, effective siya kasi hindi gaano naglalagas yung buhok ko. Pero hindi ko naman to ubusin. To. Marami na yung isang sachet kasing keratin. So, kahit anong ano po suka, pero ito lang po yung gamit ko kasi mayroon dito. Matagal na to eh, kaya ito ang gagamitin ko. White vinegar.
Ganun ko ti electric fan.
So, depende po sa haba ng buhok nyo, ang suka. Sa akin, ito lang po. Oh, yan. Bagong tuklas. Saka yung buhok ko dito sa dulo ay hindi na siya yung katulad dati na parang ano, magaspang na matigas. Yan, babad lang po ganito. So habang naglalaba po ako, at least nakababad na po siya. Tapos ko laba, saka lang ko siya babanlawan, maliligo na ako. So, ang babad ko po ay 2 times a week. Dalawang beses sa isang linggo. Kaya, inobserbahan ko po nung mga nakaraang linggo yung buhok ko. Kung effective ba. Effective nga siya kasi hindi gaano naglalagas yung buhok ko. Malay mo, kumapal na yung buhok ko dito. Kasi hindi na siya naglalagas. Massage lang po dito sa ating anit para maka-absorb talaga siya sa ating anit.
Yan. Tapos na. Simutin. Pero dito sa dulo kasi sa dulo parang naninigas, nagda-dry ba siya. Yan.
Paano ko i-transfer ko dito yan ah? Tapos i-text ko siya rito. Wala akong dito eh.
Yung ano, kunin mo yung cellphone number.
Ay, loadan mo na nga lang to.
Ma, may ginagawa pa ako. Mamaya na yung report namin mamaya eh. Wala ka na bang pera mo sa GCash, ma?
Ayan. So, talian ko lang siya. Mamaya ay saka siya babanlawan.